Medyo masama nga yung panahon nang umakyat ako dito sa bahay kubo namin at pagkarating ko nga dito, nag-ihaw lamang ako dito ng isda para pang-ulam namin mamayang gabi. At pagkatapos, nagtanim lamang ako dito ng sibuyas at tagabang. Alas 5 na nga ng hapon nang maisipan ko pumunta doon sa bahay kubo namin para doon mag-overnight at para ma-check ko na rin yung mga pananim namin doon kung okay pa. At bago nga tayo makarating doon sa bahay kubo natin ay dinaanan ko muna itong aming wifi. Kasi nga nung isang araw napansin ko yung wire ng wifi namin ay medyo nakalaylay na. Kaya kailangan ko talagang talian at maisabit doon sa puno para naman hindi na magkaroon ng malaking problema. May kaliitan itong puno na inakyat ko kaya naman pagkaakyat ko dito bumaba lamang ako ng konti kasi nga medyo nahirapan ako at pagkababa ko naman ay muntik pa akong madulas. Matagal-tagal ko na talaga napapansin itong wire ng wifi namin na medyo nakalaylay na talaga kaya naman ngayon ko lang din naisipan na talian. Matagal-tagal na rin ako nagpaplano na talian ito kaya lang sobrang busy na rin namin dun sa bundok. At after naman ng ilang minuto dyan ay natalian ko na rin at dito nga sa mga oras nito naglalakad lamang ako papunta dun sa bahay kubo namin at bago nga tayo makarating doon ay madadaanan natin itong napakagandang tanawin. At dito nga sa gilid ng dinadaanan namin ay merong mga bulaklak itong mga busisi. Sa totoo lang ay kinakain naman talaga ang bunga ng busisi na ito at ito nga pala yung aming wifi. Kailangan ko talaga i-check itong wifi namin kasi ngayong araw may paparating na bagyo. Tiningnan ko nga itong loob ng wifi namin kung merong mga sira or mga damages para naman kahit papano kapag merong sira ay maayos pa natin. Buti na lang hindi nagkaroon ng sira at dito nga sa part na to binalik ko lamang yung kanyang tali. Mahigit isang linggo na nga nang hindi ako nakakabalik doon sa bahay kubo namin at dahil nga sunod-sunod yung ulan dito sa probinsya namin kaya naman mahirap talaga maglakad kapag laging umuulan. At yung mga pananim ko nga doon sa bundok namin na hindi ko na rin naasikaso. Panigurado kapag pinuntahan ko yung mga pananim namin ay talagang puro damo na yon. Medyo may kalayuan itong bahay kubo namin doon sa bahay namin mismo kasi kailangan mo pa maglakad ng ilang minuto. Fast forward nga tayo, after lamang na ilang minuto ay nakarating na rin tayo dito sa ating bahay kubo at matatanaw po natin dito yung bundok ng Mount Kang-ayong na talagang napakaganda yung tanawin dito. Medyo maganda nga yung panahon ngayon nang umakyat ako dito sa bahay kubo namin. At pagkatingin ko naman dito sa aking mga tanim naman ay medyo okay naman at maganda naman yung pagkatubo. At pagkarating ko nga dito, sinabi ko lamang yung dala kong bag dito sa kahoy at pagkatapos kinuha ko lamang yung isda doon sa bag. At nung tiningnan ko nga yung kabilang bundok, grabe, natatanaw ko na agad yung malakas na ulan. At makalipas lamang na ilang minuto dyan, ayan, tumulo na nga yung ulan. Bali kasama ko nga pala yung alaga kong manok na si Justin. Why perfect man din.
Yan sa atong utok nga si Also. Kag kabay pa nga ini makabulig gid sa iya. Salamat man, Ate, sa imong sabat.
At dahil hapon na nga sa mga oras nito, kaya naman nagdupong lamang ako dito ng apoy para naman kahit papano hindi tayo lamukin habang nagtatanim tayo dito ng tagabang. Nagdala na rin pala ako dito ng sibuyas na natubo na kasi nga sayang din naman ito kapag lulutuin natin dahil nga nagsibol na rin yung kanyang dahon. Umulan nga ng malakas kanina nung hindi pa tayo nagtatanim dito sa ating gilid ng bahay kubo at kung inyo namang mapapansin yung mga dahon natin ay basang-basa talaga at tumutulo pa nga yung ulan. Mas sinisipagan ko nga magtanim dito ng madami sa bahay kubo namin kasi hindi natin masasabi yung panahon kapag dumating yung malakas na ulan, pagkulob, pagkidlat, ay wala Tayo mapagkukunan ng pagkain kapag wala tayong mga tanim dito sa bahay kubo. At dito naman sa gilid ng bantod na ginawa ko noong nakaraang araw ay tinaniman ko na rin dito ng sibuyas. Bali sa gilid ko lang pala nilagay para naman kahit papano kapag nagtanim tayo ng mani dito ay hindi na maistorbo yung kanyang pagtubo. Bali nakapagsalang na rin pala ako dito na sinaing habang nagtatanim tayo kanina. Kasi naman kapag hindi natin pinagsabay ang pagluluto at pagtatanim ay talagang boring at hindi tayo makakaot mayad. Itong isda nga pala ang uulamin natin ngayong gabi. Bali nagdala lamang ako dyan ng apat na piraso at ito nga pala yung napakagandang view dito sa bundok namin. Bago nga natin ihawin yung dinala nating isda, syempre kailangan din natin linisan yan para naman malinis-linis naman kapag kinain natin. Pagkatapos naglagay lamang pala ako dyan ng kunting asin at kasunod ko naman ginawa dito, sinalang ko lamang dito sa grills para naman maihaw na rin natin. At habang nag-iihaw nga tayo dito, pinagmamasdan ko naman kung maluluto ko kaya ito kasi nga napakalakas yung hangin dito sa bahay kubo natin. Buti na lang pagkabaliktad ko ay naluto na rin yung kabila, kaya naman kailangan muna natin liso-lisuin yan para naman maluto din yung kabila. At ito nga pala yung ating sinaing, bali kumuha lamang ako dyan ng dalawang liwag, yung sakto lang din sa atin. Kaya after lamang na ilang minuto dyan ay naluto na rin pala yung aking inihaw na isda at kumain na rin pala ako dito sa labas ng bahay kubo namin. Kasi sa mga oras na ito ay alas 6 na rin pala ito ng hapon. Kung inyo naman mapapansin, talagang umagang umaga pa dito sa bundok namin. At matatanaw po naman dito yung napakagandang tanawin at yung fast forward nga tayo after lamang natin kumain, bali gabi na rin sa mga oras na ito, kaya naman dito na rin pala ako matutulog ngayong gabi. Bago nga tayo magtapos sa ating vlog ngayon, gusto ko lamang shoutout sa Sir Jason Ganoria from Barangay Mabini. So paano mga kamasil, hanggang dito na lang yung ating gagawing vlog. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Bye bye and peace out. Ingat palagi.